So guys, uh, meron tayong gagawin dito, yun, oh. Uh, ten wheeler six W G one na model, ayan. Nandi ginawa ko na to dun sa labas, pero hindi ko nakuha, kaya sabi ko dali na lang dito sa yarda kasi pag sa labas pabalik-balik ako, pabalik-balik kami, hindi ko mat-, matutukan ng gusto. Kaya ito, tinowing na, dinala na dito sa yarda, ayan. ten wheeler yan guys. Original left hand. Original left hand. Uh, hindi na umandar to. Yan, tinignan ko na rin yung mga fuse niya lahat, yung mga wiring. Ay, ah, tataka lang ako, uh, hindi ko alam kasi hindi pwede palang i-scan to. Kasi old model, old model to, walang saksakan ng scanner. Ah, semi-computer to, semi-computer. Kaya ang mangyayari nito, tsamba-tsamba ang gagawin natin. Uh, che-checkin natin yung fuse, che-checkin natin yung wirings para makita natin kung okay ba siya. Chinek ko naman siya. Okay naman. Yung mga fuse niya, ayan, ayos naman. Yan yun, lumang to. Ah, butas-butas na. Original left hand to guys. Yan, chinek ko na yung mga fuse niya, okay naman. Eh, dalawang araw ko na itong ginawa sa labas, eh, pangatlo dito. Nagpalit na rin ako ng mga computer box. Yan. Ayaw niya pa rin yung start. Hindi mo, ayaw umistart oh. Yan, naka-on yun. Diba? Kita nyo, ayaw umistart. So, chinek ko na siya. Tapos, chinek ko na yung mga harness niya. Ayan. Uh, okay naman. Ngayon may nakita ako itong wire. Ayan oh. May naka-jumper na siya, dalawang piraso. Ayan. So, nung chinek ko itong naka-jumper na to, ground siya. Tapos walang ground. Ay, yung isa naka-ground. Itong pink naka-ground. Tapos ito walang power. So, sinubukan nating lagyan ng ground. Wala pa rin. Ah.
Kaya nag-iisip na ako ng diskarte kung ipapagawa na sa calibration. Baka kako yung puwetan, puwetan ng ano, ng injection pump ang may sira. Baka hindi na siya nag, baka hindi na nag-o-open. Kaya sabi ko, pag hindi ko pa nakuha, ipapagawa ko na sa calibration. So yun na nga guys, uh, ano, bali nakadalawang palit na ako ng computer. Wala pa rin siya, kaya nag-iisip ako kung calibration na to. Kasi kung calibration na, medyo mapapamahal yung may-ari nito. Kaya pinipilit ko pa rin siyang uh, check-in sa electrical kung talagang okay siya. Ngayon, nung tinignan kong maigi yung wirings niya, ayan nga, nakita ko na may jumper. Bali, dalawa. Dalawa yung may jumper niya, ayan o. Isang dilaw at saka isang pink. Ngayon, titi-, papakita ko sa inyo, lalagyan natin ng, chichikin natin, tingnan nyo oh. Oh, kita nyo, may ground yung pink. Diba? Ayan oh. Ground yung pink. Tapos itong isa, wala siya. Wala siya. Ngayon, nagtataka ako, bakit may ground tong pink? Dapat wala tong ground. So, ibig sabihin, pag ah, yung ground, di ba? Yung ground, pag nilagyan mo ng positive, masusunog siya. So, papakita ko sa inyo guys kung paano masusunog yung ano. Pag pinagsama mo, pinag pinagdikit mo yung ground at saka positive nyo. O, di ba? O, susunog. Kita nyo? Yan o. Hmm. Di ba? Nasusunog siya. So, dahil tsamba-tsamba lang tayo guys, ah, tinesting ko siyang lagyan ng positive. Pero, yung ididikit ng buo, dapat isang piraso lang yan, isang hibla lang ang gagamitin nyo. Para kung sakaling masunog man, puputok lang siya, mapuputo lang to. Kasi pag buo nyo nilagayan, susunog yung wire. So, ganito gagawin natin, oh. Tignan mo. Itong kulay pink ah.
Oh, kita nyo wala. Mm, ayan oh, spark lang konti. So, subukan natin na ginawa ko na to eh. Pakita ko lang sa inyo na kung ano, uh, para makatipid lang, no. Siyempre, iwas gastos doon sa buyer, sa customer natin, para hindi siya magastusan kasi pag, pag pinakalibrate niya to, mahal to. Yan. Ngayon, nilagyan ko na siya ng positive. Pero nung nilagyan ko siya ng positive, tingnan niyo, hindi na gano, hindi nasunog, oh. Dapat mapuputol na yan, di ba? Kasi pinakita ko sa inyo, pag yung positive, idinikit mo sa ground, susunog siya. Ipakita ko ulit, ha, na may ground siya. No. Yan, oh. May ground siya, oh. Yan. Kita nyo? Meron siyang ground, di ba? Yan, umiilaw. Oh, yan, oh, ground yan. So, testingin natin guys. Lagyan natin. Tinesting ko na to. Yung mga ibang nanonood lang, para alam nyo lang. Lalagyan ko siya ng positive. Ayan, oh. Pero kung gagawin nyo yan guys, uh, isang hibla lang lagay nyo, ha, para kung sakali pag-start nyo, uh, pag pina-start nyo, puputok lang siya. Bali yan, oh. Ilagay ko lang isang hibla lang. So, testingin natin guys. So, ito na guys, uh, mag-testing na tayo. Pag hindi gumana, natin yung calibration para tignan yung injection pump. Pero pag gumana, nakasave yung may-ari ng truck na to ng gastos. So, subukan natin. Di ba? Ah. Start na, di ba guys? <laughs> Ah. Patayin muna natin. Ah, patayin ko muna. Guys, papa-starting ko tapos susubukan natin tanggalin yung wire kung mamamatay siya, no. Ah, ibig sabihin, walang power. Ah, nagkaroon na siya ng ground. Ngayon, yung ground na yon, lalagyan natin ng positive para mawala yung ground. Yan. Ngayon, susubukan natin guys na tanggalin, no. Tatanggalin natin yung wire. Titignan natin kung mamamatay siya.
So ayan guys, uh, tanggalin ko ah. Tingnan natin ah. O, di ba namamatay? Di ibig sabihin wala siyang positive ground yung pumasok. At uh, tandaan nyo lang guys, kulay pink. Kulay pink siya, bali sa taas siya. Pang-apat siya sa taas. Ayun o, one, two, three, four sa taas. Kulay pink, ayan o. Ayan o, one, two, three, four. Pang-apat siya. one, two, three, four. Isang pink. Purong pink kasi yung ibang pink niya, may yung ibang pink merong kulay green. Ito purong pink to. So yan yung lalagyan nyo lang ng positive. Kung checkin nyo pag sa chinek nyo sa uh, tester nyo at walang positive, lagyan nyo lang. So kaya pala naka jumper na to. Ganun lang, ang, ganun siguro yung ginawa. Pero nawalan nga ng power, ground yung pumasok. So uh, iaayos na ito guys. Ah, tinisting ko lang kasi ito eh. Yan o, tinisting ko lang. Bali, naglinya lang ako. Yan o. Nag, naglinya lang ako ng ano. Naglinya lang ako ng positive niya. So, ayusin ko muna guys. Tapos pag naayos ko, pakita ko sa inyo. Pero itong wire na to, gagawin natin, isasabay natin siya sa susi para pag on ng susi, on siya. Kasi hindi siya pwedeng i-live mo ng permanente. Kailangan pag on lang ng susi, tsaka mo lang, tsaka lang siya mag-on. So, yan, uh, pa-startin uli natin isang beses pa. O, ayan na. Uh, ayusin na natin. Ayan na guys, uh, naiayos ko na oh. Nilinya ko na rin. Tapos yung computer niya nailagay na natin. Bali, pa-startin na lang natin siya kung i-start. Tapos kung mamamatay. Ah, start natin. Ayan, may start na guys. Tapos papatayin natin. So, ayos na guys. Ah, ganun lang. Kung sakaling magka-problema at biglang namatay, siyempre wala namang scan, hindi na mai-scan ito. Ganun lang, kung magche-check kayo, isang hibla lang ng wire, ganun lang gawin nyo, isang hibla. Tapos para kung sakali pumutok man, mapuputol lang yung wire, hindi siya masusunog. So, maraming maraming salamat sa panonood guys.